Sa pusod ng ating hugis pusong isla at bawat tahanang Marinduqueno, ating samot dalangin na nawa'y managanang muli ang liwanag at diwa ng Pasko. Nagbibigay pag-asa, nag-uugnay sa puso, at nagbubuklod sa bawat isa. Sa kabila ng matinding mga unos, dagok ng kasalatan, at hamon ng hirap ng buhay, manatili tayong nakatindig, matatag, mapagmalasakit, mapagmahal, at mapagpatawad. Sa lahat ng ating mga minamahal na mga kababayang Marinduqueno, saan mang dako ng mundo, nawa'y maramdaman ninyo mula sa basbas at pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo ang yakap ng kapayapaan, ang himig ng pag-asa, at ang mainit na pag-ibig ng Kapaskuhan. Ito po ang inyong Bokal Tres Mangcucang, buong pusong bumabati sa lahat ng maligayang Pasko at masaganang Bagong Taon, ating Marinduqueno at sa buong sambayanang Pilipino.